Nakita ko na guys. Nakatingin na. <laughs> Oh my God. Andito lang. Uy. Dito na tayo, dali. Ayun sila guys, oh. Dali, dali. Asan si Bunsoy? Ayan si Bunsoy. <laughs> Oh, ay, salamat naman. Nandyan pa guys. May kaunti pa yung mga cat food. Okay, mapakain muna ako sa kanila ha. Pero dito, nasingot talaga sa aso. Pero at least, yung mga gilid-gilid nilagyan ko cat food. Meron pa. Ay, thank you Lord. So, pakainin ko muna sila guys. Ito na, ito na. Kain muna tayo. Oh, Joy. Ayan sila oh. Yung apat. Okay, pakainin ko muna guys. Ayan ang tatlo. Malakas talaga yung kain. Ito kasi oh. Pero pinapadidi ko na. Nakainom na. Mm, ayaw talaga nito guys. Pero nakain siya kahapon ng ano eh. Cat food eh. Ay, salamat ko sang inom gatas. Inom. Mm. So, meron doon tao guys, no. Ayan na doon sa ano, unahan dyan banda kasi parang nagbitbit sila mga simento. May bago siguro. Ayun, kusa sila na inom guys. Kusa sila na inom. Kusa na inom gatas. Thank you. Mamaya ikalat ko na naman cat food nila dyan. Para, para kahapon yung ginawa ko ba. Meron pa nga kaunti na tira. Oh. Ay, thank you Lord. Ayun, meron pa kaunti na tira. Kung may tabla lang sana guys, pangharang ba. Pero nakakatalon pa din ang aso dito. Yan, so, alagaan ko muna sila guys. Pakainin ko muna, ano, painumin gatas. May mga tao nga. Puro pa naman lalaki. Maakyat. Sandali. Akyat siya. Ay, magdidi muna tayo. Baba ka muna. Magdidi tayo, ha? Magdidi muna tayo. Didihin ko muna guys. Kain talaga si maliit ng ano, cat food. Ay! Natapon, bebe. Huwag maapakan. Natapon. Oh, lami, Jude. Sarap daw, eh. Sarap. Sige, kain. Mag-iwan si mamang nito. May madami iwan, ha? Kung sila lang, guys, hindi ito basta-basta maubos. Kaso may mga aso din nagugutom. Ayan. Oh, kain kayo, kain.
Mm, kain. Kain, Negro. Yan, patong ko na naman ng ano yan, tubig para hindi langgamin. Ito kasi yung matatakotin, no? Negro. <laughs> Oh, negro ka talaga. Ito sa bunsoy. Bunso ito eh. Ito. Mm, sige, kain. Cute talaga nito, oh. Lagi na siyang gusto niya magkarga, guys. So, palang, pang limang araw ko na pala ngayon, guys, no? Na binabalik-balikan sila dito. Ayan, limang araw na. Kain muna, baby. Yung dalawa, oh, nagkaruta na yun, eh. Sana lang talaga, guys, hindi sila dito aalis. Kasi maganda tong pwesto nila dito. Tsaka dali lang matuntun ba. Kung aalis. Ay, huwag mag-away. Natakot si Negro. <laughs> Naglaro tapos natakot si Negro. Yan, dito lang kayo. Total, may tubig. Palitan ko na naman tubig nila. Iniwanan ko talaga tubig. No? Ito guys, oh. May laman pa yan. Pero bukas, pagbalik ko or mamayang gabi, sana mag-live ako dito ba. Tapos, saka ko i-ano, i palitan, uh, magdalang bagong tubig ba. Ayan, so hindi natin habaan video ko dito guys. Mamaya na ako ulit mag-video pag uh, alis ko na, pag uwi na. Thank you guys. Ayan, kanya-kanyang linis. Oh, ayan, ito, ito. Tapos yung dalawa. <laughs> Naglaro na. <laughs> Happy sila ba? <laughs> Ako. Ayan. Oh my God, naglaro. Happy sila guys. Diyan lang nga pala ako maglagay ng cat food kasi diyan sila lagi nakatambay. So yung aso hindi, hindi makain yung pagkain nila doon. At saka yan oh, may natira pa kaunti doon, no. Ayan oh. Yan, cat food yan. Na, <laughs> nag-away na. <laughs> Yung laro nila dalawa. <laughs> Na, nagalit na yung isa. Oh, ayan, very good si Bunso. Oh. Sige, kain ka lang dyan. Dagdagan ko pa yan mamaya. Madami kayo iwanan eh. In kaso hindi ako makabalik mamayang ano, hapon or gabi. So, bukas na naman ako babalik. At least may pagkain pa sila. Hindi makain ng aso yan dyan kasi dyan sila natambay. So, ang aso hindi makalapit. Dito, ubusin talaga. Yan, inunom na siya gatas, guys. <laughs> Dalawa. Okay. Ang saya nila, guys. Bunsoy. Inom ka gatas, Bunsoy? Hmm, saya nila.
Kililiit pa eh. <laughs> Mochoy. <laughs> Nagkagulo na. Mochoy. Nagkagulo-gulo na sila. <laughs> Laro na na. Hmm. <laughs> Ayan, laro lang. Ito. Hmm, kain ka lang. Ayan. <laughs> So, panglimang araw natin sa kanila, guys. Survivor naman sila. Kain lang, kain, kain. So, i-arrange ko nga muna yung ano nila, guys. Yung lagayan ng pagkain nila. Mm-hmm. Cute. Akyatan ng dalawa. Yan. Nag-commute pa naman ako. Ayan, oh. Mm, dyan lang, dyan lang. Wala kasing walis dito eh. Walang walis. Maraming dahon guys kasi. Ayan doon, oh, may puno. Napasok dito sa ano loob. Sarap walisan. Kaso walang walis. Agay, aray ko, aray ko. Sumabit yung ano mo. Sakit, sakit mo ning. Tumalon siya. Ang, ang dumi ko na guys. Dito ba naman siya ba nagatambay? Eh, baba mo na lang ka kay mag-arrange mamang. Dali, baba mo na. Arrange lang mamang ha. Arrange ko muna itong ano nila. Gusto nga magpalambing-lambing nitong isa. Bunso. Kala ko kung anong mag-ingay. Ayun pala. Bumaba si Negro doon. Tingnan nyo guys, nag-iyakan. Hinanap ako. My God, kawawa nga eh. Ayan, tumahimik na. Tumahimik na. Hmm, nag-iyak.
May sitaw pala guys, oh. Sitaw, oh. Aksyon ng pabunga. Isa yan sa mga tinatanim ko pag nasa probinsya ko dati, Mindanao. Gusto ko yan sitaw eh. Sarap itanim. Silipin natin. Mabala. Ayun, nakapatong si Orange. Kapatong si Orange. Ayun sila sa baba ang dalawa. Nasa baba ang dalawa guys. Di na lang ako magpakita. Diyan na yan sila. Marami yung nilagay ko pagkain. Kinalat ko na naman. Yan. So, panglimang araw natin sa kanila ngayon guys. Thank you guys sa panonood at saka sana mag-subscribe din kayo guys. Ayan, so thank you. Pauwi na ako. So, naglagay ako kaunti dyan. Itong iba doon sa unahan. Saan kaya, no? Ah, doon sa kabilang side na lang guys. Doon.